Joyride! Tubig muna kayo. Mainit yung panahon.
Inom na maraming tubig ha. Tawagin mo nga. Tigdalawa kayo. Ingat kayo ha.
Sige, sir.
Sir, tubig muna kayo. Mainit.
Tubig lang pala, tubig. Salamat, salamat.
Sige po. Mainit kasi talaga yung panahon. Importante yung tubig sa katawan. Grabe, sobrang init.
Pabanda pa ng, konti, okay lang.
Joyride, Joyride.
Tubig ka muna, mainit ang panahon.
Thank you po, thank you.
Ingat ha.
Thank you po. Thank you po. Ay, sir, thank you.
Ingat kayo.
<laughs> Hindi ko nakilala, sir.
Ingat kayo ha.
Sige, sir, salamat. Thank you, sir, thank you.
Ay, dalo. Mainit ang panahon, tubig.
Sir.
Ingat kayo ha, ingat.
Ay, ganun. Thank you, sir.
Sige.
Joyride. Tubig ka.
Thank you po, sir.
Ingat ka ha.
Opo, thank you po.
Ingat, ingat.
Thank you, sir.
Ingat ha.
Thank you po.
Ingat, ingat. Inom maraming tubig, mainit yung panahon.
Dito tayo, sir. Okay lang. Labo ng camera ko eh.
Labulat ka.
Wala, sir. Nakita tayo, sir. Thank you, sir.
Ingat ha.
Ingat po. Tubig na ako. Thank you, sir.
Joyride. Ay, sus. Isa kayo ni ma'am.
Kumusta?
Bigyan mo si ma'am. Ingat ha, ingat kayo.
Thank you, sir.
Ay, sige. Chef.
Thank you, sir. Ah.